Gaano katagal bago ma-in love sa dinedate niyang babae ang isang lalaki? Go.
3 months.
Gamit ng karpintero.
Martilyo.
Naiinis ang waiter sa customer na blank.
Masungit.
Name something na nadudurog.
Pulburon.
Paano manligaw ang isang torpe?
Patingin-tingin lang.
Wow! Let's go, Riel.
This is it. Ayan na.
Baka naman ma-perfect mo kaagad to.
Uy, baka naman, in Jesus' name, Lord.
Hindi, ang galing eh.
Mama, mama, mama.
Yeah. Oh, baka gusto mong batiin mo na yung mga kababayan mo, yung mga nagmamahal sa'yo.
Ay! Hello sa ako mga kababayan diya sa Cagayan de Oro, akong mama, akong uncle, tanan diya nga galove na ako. I love you too.
Yan. All the love. Dahil kailangan nating manalo ngayon, ang sagot sa tanong na gaano katagal bago ma-in love ang isang lalaki sa dinedate niya. Ang sabi mo, 3 months. Ang sabi ng survey ay, 3 din.
Pwede.
Gamit ng karpintero. Ang sabi mo, siyempre, martilyo. Survey says, yep. Naiinis ang waiter sa customer na masungit. Survey says, something na nadudurog. Sabi mo, polvoron. Survey says, pwede. Paano manligaw ang isang torpe? Sabi mo, patingin-tingin. Sabi ng survey dyan ay, pwede. Very good, Riel.
Pwede na, pwede na.
Okay.
Pwede na, pwede na.
Let's welcome back Jade. Jade!
<laughs> Kuya.
Jade, Jade, Jade. All right, Jade. Okay.
Lalaban.
Kayang-kaya mong bunuin ang 78 points na binigay niya ni Riel. So meaning kailangan mo ng 122 to go.
Okay po.
Okay? Good luck, Jade. Give me 25 seconds on the clock, please.
Thank you po.
Good luck. Gaano katagal bago ma-in love sa dinedate niyang babae ang isang lalaki?
2 months.
Gamit ng karpintero.
Pintura.
Naiinis ang waiter sa customer na blank.
Pabalik-balik.
Name something na nadudurog.
Bato.
Paano manligaw ang isang torpe?
Sinasabi sa iba bago sabihin sa kanya.
Okay. All right. Let's go, Jade. We need 122 points to win. Gaano katagal bago ma-in love sa dinedate niyang babae ang isang lalaki? Sabi mo, 2 months. Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay 1 month.
1 month.
Ganun lang kabilis. Gamit ng karpintero, sabi mo, pintura. Ang sabi ng survey ay, martilyo ang top answer natin. Naiinis ang waiter sa customer na blank. Pabalik-balik. Ang sabi ng survey ay, that's the top answer. Something na nadudurog, sabi mo, bato. Ang sabi ng survey ay, ang top answer dito ay tinapay.
Tinapay.
Pangalawa dito ay puso, damdamin.
Oh my God. <laughs>
<laughs> Paano manligaw ang isang torpe, sabi mo, pinapadaan sa iba o kaya through a friend. Ang sabi ng survey ay, Love letter ang top answer. Congratulations, Jade.
Thank you, kuya.
Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, guys. Magandang dilag.